Ay guys, meron akong nakita guys na hindi ko alam kung ano yan, pero ang dami nila. Pero pag nilapitan mo yan, nawawala. So kung alam nyo anong pangalan yan guys, comment nyo lang dyan sa baba. Kasi dito tayo ngayon sa may ano, sa may dagat. Kasi paano ngayon eh, pa low tide. Pa low tide kaya siguro sila lumabas, napakadami nila. Yan po, yan dagat. Pa low tide na po yan guys. So ipa-zoom ko sa inyo kung gaano kadami yung mga <laughs> gumagapang dyan. Dami. So yan guys, oh, ang dami. Tapos unti-unti nating lalapitan. Paano yan guys, magtago yan sila. Yan, palapit na tayo. Tapos magtatago yan sila guys, yun, oh. Yan, dami. Doon oh. Dami yan nila guys oh. Pero paglapit natin ngayon, mawawala yan sila. Doon pa oh. Lapitan natin. Susok-sok yan. Oh, di ba? Ang bilis nilang magtago. Oh, doon oh. Oh, ayun pa oh. Yun oh. Ang dami doon oh. Ganito dito guys, oh, palutay doon, dami oh. Yung iba dito guys, kinukuha nila. Tapos, nilalagyan nila ng gata. Makain pala to. Nilalagyan nila ng gata guys. Pag ganito, maglagay sila ng ano, net. Oh, di ba yan, nagtago sila. Yan oh. Oh. Maglagay sila ng net. Tapos, pag maano yan sila doon, doon sila sa net mag ano. Oh, di ba? Nangatago na silang lahat. Oh. Tapos, yan, dagat. Doon yung city. So, lapit lang natin sa city. Tapos ito, pa-low tide, maalon siya. Yan.
So ito yung advantage natin dito guys pag malapit tayo sa dagat. Ayan. Pag gusto mo maligo, bilis lang makaligo. Tsaka dyan sa gilid namin, dyan sa beach. Marami maligo dyan. Pag walang pasok, Sabado, Linggo, or holidays. Yan, maraming ano dyan. Maraming magligo. At saka dito guys, ano ta ata ngayon? Season ng mga jellyfish. Kaya nung nakaraang araw guys, ano dito, may muntikan na mamatay dito dahil siguro nakuluputan siya ng ano, jellyfish. Grabe guys, ano, mga bata pa yun, mga 8 years old siguro yun. Grupo yun sila nangaligo, kapitbahay namin, sa likod lang namin. Tapos, naligo sila dito. Tapos yung mama, pinuntahan na lang ng kasama niyang bata kasi ano, nanigas na dito eh. Parang ano, nangitim na siya. Pinuntahan na mama dito, tapos tinakbo nila sa hospital. Kasi grabe, ang dami. Yung paa niya, yung tiyan, yung legs niya. Halos ano, puno ng ano, ano yung ano, galamay ng jellyfish ba? Umano, bumalik to sa ano niya, sa ano niya, legs niya, sa kamay. Grabe pala yung poison ng jellyfish guys kasi parang nasunog yung kamay niya eh. Parang nasunog talaga. As in. Kaya napaka ano pala nun, napaka poison pala ng jellyfish na yun. Kasi sunog talaga yung legs niya. 5 araw siya sa ospital bago nakalabas. So pagka ganito daw guys, nga buwan, season ng mga jellyfish, kaya mag-iingat po tayo pag naligo tayo dagat. Kaya kami natakot kami sa kanina sana malaking dagat. Maligo sana kami. Kaso ano, sabi ng partner ko, takot ako maligo, baka may jellyfish. Kaya di muna kami naligo kasi season daw ngayon ng jellyfish pag August. So yun lang guys, mag-ingat po tayo pag maligo tayo ng dagat. So, napaka ano ng jellyfish na yun. Ano ba? Poison. Ayan, ingat po kayo lahat.